Good morning, good morning, mga idol. Ako po si Paul Pitso ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan po ang location po natin. Surigao City, Caraga Region. Mindanao po, Mindanao yung location po natin. Kung gusto niyo po akong mahanap, sa FB po natin, nandyan po sa taas. Okay? Yung profile pic po natin, Hipolito Murcia Pitso Jr. Yan. Nandyan naman po yung number po natin sa baba. Yan, nakalagay po dyan, Hipolito Murcia Pitso Jr., yung cellphone number natin. Yan. Okay? Itong hinahawakan ko po ay bagong bloodline ko. Yan. Bagong crosses, not hindi ano, bagong bloodline, bagong crosses. Yan. Ako muna itong gagamit. Yan. Wala po nag-order nito sa atin dahil hindi ko po ito inaano kasi bagong crosses. This is a high caliber gray over white kelso. Yan. High caliber gray over white kelso. Yan. Okay? So, ngayon mga idol, update po ako. Nag-update po tayo sa national born natin. Okay? National born na pahulugan system po natin. Nandito na po sila. Hanggang doon. Oh. This is 220 TPs. Yung brood stag natin at saka brood bull stag is 30 piraso. So lahat-lahat po ito sila is 90. Halos na po ito puno ng stags po natin sa National Born. Ngayon, nangangailangan na din ako ng TP. Pero palapit na, nandito na. Ano, kasi kulangan po ako ng TP dahil marami-rami po ito sila. Mga 190 piraso. Yung iba nga, tingnan natin, nandito. Ano, nandito. Yan, no? Nandito yung iba. Hindi pa naka-cord. Yan. Yung mga national born po natin, mga idol, nandyan. Next week, i-cording na natin dito. Baka ma-cord nito is 30 piraso na lang. So, merong sobra doon sa ranging, medyo barako na din. Ilalagay na natin dito. Palipat-lipat na lang sila kasi nakulangan po tayo ng TP. Kasi dami-dami po yung national born po natin. At least madami, madami tayong napagpilian. Marami akong sobra, pero ang ibibigay ko yun lang muna. Okay? Dahil nag-aas din yung mga taga dito, yung mga taga Surigao, na tirahan muna natin sila. Sabi nila, magtira ka naman para sa kanila. Okay? Kaya nga, dinadami-damihan natin. Yung late born nga natin, kung hindi nasisira yung incubator, so, ang dami. <laughs> Dami. Disclaimer ha! Disclaimer, no animals were harmed of the making of this video. Ay, kami po ay ano talaga, dahil sobrang stricto po si YT, di namin alam. Kaya nag-iingat po ako. Kasi mas maganda yung hindi na M. Para at least maka-upload ng upload tayo. Oo, yung idol ko nga, brad ko nga sa Fraternal Eagles, na si Birada Master, na-delete yung ano niya, yung channel niya dito sa YouTube. Hindi niya alam na nag-i-interview lang nga siya. Diba? Nag-interview lang. Ano lang, walang ginagawang masama yung brother ko sa YouTube, pero hindi natin alam, di ba? So ito lang is for breeding purposes, di ba? Para lalo-lalo sila dadami, breeding ng breeding tayo, yan. So andito, yung background natin doon sa ano, madamo na po yung ranging po natin sa early bird. Lilinisan niya natin pagkatapos yung may ano tayo, may schedule po tayo eh. Kaya doon na lang tayo magpalinis yung matapos na lahat ang schedule. Para at least madali man lang yan. Grass cut, tapos kaagad. Yan. Medyo madamo na po sila. Oh, madamo na po sila. Diyan. So dito tayo. Yan. Nakikita po natin, punong-puno na po. Halos po lahat po dito ay, alam niyo na, mga off colors. Off colors po yung mga ano po natin, mga idol. Yan. High caliber gray. Yan. Mayroon akong white kelso na kinukross ko sa SBR. Trial and error. Di ba? Yan. So, kaya nga, dumadami sila at least. Meron nga ako dito. Oh. Yan. Lumalabas, abuhin. Tingnan nyo. Yan. Abuhin. Ang ano po nito is, mga idol, dito tayo. Ang crosses po nito, yung mother nila at saka yung father nila is Kelso Choco. Lumalabas dyan. So, ang galing pa ng mga katawan, ganda ng mga hipo. I-try natin. Ako ang unang susubok niyan. Yung mga lumalabas sa atin na nagtro-throwback. Okay? So, nakikita po natin. Yan, no, tingnan mo, ang gwapong manok, oh. Yan. Ang gandang manok. Ito tayo.
Tara, dito tayo. So yan, at least mga idol, nag-update po tayo kasi matagal-tagal po tayo hindi nakapag-vlog kasi nag-iingat po tayo. Yan. Disclaimer, disclaimer, no animals were harmed of the making of this video. Shout out po sa lahat ha, shout out. Shout out po lahat sa lahat. Shout out po sa lahat. Yung mga subscriber, followers po natin, mga nagla-like dyan, maraming maraming salamat. At saka sa nagbashing, mga basher dyan, maraming maraming salamat na ibinabash nyo ako. Diba? Wala problema yan. Karapatan nyo yung mag-bash. Wag lang below the belt. Okay? Yun lang. Karapatan nyo mag-bash. Kasi may freedom of speech tayo. Yan, okay? Wag lang below the belt. Diba? Kung magbabash naman kayo, diba? Kung yung mga basher, kung magbabash kayo, meron kayong ganito. Di ba? Oh, meron kayong ganito. Meron kayong ganitong farm. Di ba? Yung nagbabash, walang manok, isang manok, dalawang manok lang. Ay, nako, kayo. Wala kayo. Di ba? Kung nagbabash kayo, meron kayong ganito. Nagbre-breeding kayo. Nagbili kayo ng mahal na materyales. Di ba? Nagbibili kayo 30 mil, 25 mil, na broodstocks, 45 mil. Kayo nga, hindi kayo maka-afford pagbili ng manok, nagbabash pa kayo. Di, walang kwenta kayo, di ba? Nakadagdag pa kayo sa akin ng followers. <laughs> Di, joke lang. Real talk lang ako, real talk kasi nakikita ko yung nagbabash sa atin. Pinapalo ko, tinitingnan ko kaagad yung mga profile nila. Nakikita ko, wala nga yung manok. Wala lahat. Tapos nagbabash kayo. Mas marunong pa kayo sa nag-breeding. Di ba? Mas marunong pa kayo kaysa sa akin. Di ba? Ito'y 4 na taon na ako nagbre-breeding, nakapagparami ako ng healthy na manok. Tapos magbabash kayo. Tapos kayo magbabash, walang manok. Hindi kayo nakapagbili ng, ano tawag nito, yung mga mahal na materyales, di ba? Ay, pangit naman yung pakinggan, parang bumabalik din sa inyo yan, di ba? Sinasabi ko lang yan ang totoo. Okay, wag na natin pag-usapan. Dito tayo. So, yan. Yung iba, wala pang buntot. Lapit dahil baka hindi makaano sa ang yung mic. Yung iba, wala pang buntot. Wala pa. Yun. So, meron din nag-aano sa atin, real talk din ito. Sabi niya, "Sir, baba tayo, dito tayo. Ba't may mga rubber TP ka pa?" Ganito kasi. Sayang naman na hindi natin gamitin. Nag-aano po tayo sa budget. Kasi ditong banda, paghulog ng niyog, Once na matamaan yung mga tipi natin na mga fiber cement, nababasag. So nasisira. Mas maganda ito, at least nandyan na, aayusin lang yung mga butas-butas dyan, at least makatipid naman tayo. Total, stag man lang ang nilagay natin dito. Yung stag po natin, mano lang, at least, pag dapo niya, pag ano niya, kunti lang, hindi napipilay. Kasi pag stag talaga, mapipilay talaga yung mga manok natin, namimilay talaga dahil kahit anong tagal na sa hardening, nilagyan na natin ng lubid para at least masanay. Yung talaga, yung iba, meron talagang iba na hindi pa marunong talaga magdala ng lubid. Yan. So, yan. At least, na-update ko kayo sa mga nag-aabil po sa atin ng pahulugan system. So, yan lang po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Shout out po sa lahat. Shout out sa lahat. Yung mga subscriber po natin, hindi na po natin isa-isahin. Lalo-lalo na po yung kumukuha po sa atin ng pahulugan system. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless! Huwag nating kalimutan mag-ingat. Huwag nating kalimutan magdasal. Pag magdasal man tayo, lagay po natin sa isipan, sa puso po natin si Papa Jesus. Good morning, everyone. Thank you.